Mas maluwag ka na ba sa kanya?
Sa anong aspeto?
Sa lahat, sa
Lahat, lahat ng bagay.
Sa lahat ng aspeto.
Money matters, love life.
paglabas-labas, sa love life.
Eh wala, hindi naman lumalabas eh.
Um, siya mismo ang ayaw?
Ayaw.
Ah.
Homebody, sobrang homebody.
Bait na bata.
Oo 'no, basketball lang ang
Alam naman nila, oo.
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 inilalabas nun.
Ang labas nun yun, basketball.
Oo.
Alaga sa mga kapatid niya.
Mm.
Paano, Karla, kung biglaan bigyan ka niya ng apo, ready ka na ba? <laughs>
Ako, um, oh, hiyang-hiya naman
Oo, twenty-one na yan eh.
Oo, pwede na nga rin.
ako dahil ako twenty <laughs> nung nanganak. Oo. Minsan, masasabi mo lang kung handa ka o hindi pag nandiyan na sa harapan mo, 'di ba?
Mm.
Siyempre ngayon, pag sinabi mo sa akin, parang hindi pa.
Mm.
Pero kung nandyan na, kilala naman namin ang pamilya <laughs> namin, walang, walang problema sa amin yan.
Sa harap. Paano kung apo nasa likod mo naman?
<laughs>
<laughs> Handa ka din ba doon?
Ang corny.
Ang corny.
Pero tingin mo kay D J, wala naman sa pagkatao niya yung magiging mapusok agad at this age?
Corny nun.
Si Daniel kasi ano yun eh, um, conservative.
Mm.
Oo, hindi siya, mas, mas pilyo pa yung isa ko, yung sumunod si Carlito, oo, yung ang ganda ng chicks mo, yung mga ganon.
J C at Oo.
Si Daniel, di mo maririnig yon. Ayaw niya yung mga kapatid niyang babaeng humahalakhak na parang nanay niya, na parang wala nang bukas.
Ay maiksi ang damit.
Ayaw maigsi ang damit.
Maiksi
Mm-mm.
Mm.
Pero kung ganun pa man, ano't ano man ang mangyari, andito pa rin ako, susuportahan ko one hundred percent.
The best ka.
Kung ano't ano man. Walang, walang questions, no questions at all. Katulad nung pagtulong niya sa akin at pag-alaga niya sa buong pamilya namin nang wala rin questions. <clears throat>
Very good.
Very good. Ganda nung sinabi mo.
Meron pa tayo?
React, anong reaction
Naluha ako dun.